Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito guys, isang spell na makakatulong po sa inyo para ho magkaroon kayo o matupad ho yung mga wishes ninyo o mga prinepray ninyong mga pangarap sa buhay, yung mga pangangailangan ninyo, ayan, magkaroon ng kaluwagan sa pera, ayan. Ito po yung gawin ninyo. Sulat ninyo yung pangalan ninyo and then code na to guys, 199621147. So dito guys, nakikita ninyo siguro itong symbols na to. Yan. Ganito po yung pagka-drawing niyan guys. Tignan ninyo ng mabuti. Kung binabalak ninyong ipatato o whatever, ganito po yung pagka-drawing niyan. Ito po ay simbolo ng prosperity. Ayan. Ganito po yung gawin ninyo. So ito guys, tutulungan po kayo nito na pumasok sa buhay ninyo ang blessings. So dito guys, kung maaari, itong papel na to ay huwag ninyong ifo-fold na ganyan. Ayan guys, kung maaari, ganyan siya. I-drawing ninyo guys ng mas maliit. Linakihan ko lang para masundan ninyo. I-follow ninyo kung paano ninyo yung pag, ano nito guys, pag-drawing po nitong prosperity symbols na to guys. And then ito, alam nyo kung saan kayo naglalagay sa computer ninyo or something na ano, sa cellphone ninyo, casing ng cellphone ninyo, pwede ninyong isulat, ilagay, i-drawing, and then guys, wala namang ano, kung meron kayong green na ballpen, green na pen, green na ballpen, yun po yung gamitin ninyo. I-drawing nyo ng mas maliit, okay lamang po. As long as na makita yung name nyo, yung code nito, full name ninyo guys ha, full name ninyo. And then ito guys, apat lang yung nilagay ko dito, pero pwede ninyong gawin siyang 8 or ano guys, 8 or 7. Pero okay na sa akin yung apat na linagay ko dyan. 8 or 7, ayan, para yung four corner ng ano natin, ng blessings natin, yung north, south, east, west. Ayan. So, okay na po sa akin yan. Pero kung gusto ninyo ng mas marami, gawin po ninyo.
Pwede po ninyo itong ilagay sa mga wallet ninyo din. Ayan. I-drawing ninyo ng mas maliit. Okay po yun. Cellphone casing, ayan. Wallet ninyo, pwede. And then kung saan yung business ninyo, pwede ninyong ilagay ito. Ayan. Pero guys, kung maaari lang, wag ninyong tutupiin tong papel na to ng ganyan. Ayan. Kung maaari lang po. I-drawing nyo ng mas maliit lang siya, okay lang po. Kung maaari lang, wag ninyong tutupiin ito na itago. Pwede din kayo guys maglagay sa mga ilalim ng unan ninyo, ilalim ng higaan ninyo, pwede yan. Ayan, kasi wine-welcome ninyo eh, yung prosperity papasok sa buhay ninyo. Ayan. Linaki-lakihan ko lang siya guys para makita ho ninyo siya. Ayan. So, napakaganda po, di ba? Yung full name ninyo, ilagay ninyo. Full name ninyo, ah. Ayan. Tong code na to. Then, yan. Pwede ninyo gawing ano, magdagdag kayo ng tag-iisa pa. 1, 2, 3, 4, 8. 8 is infinity, infinity number, infinity symbols, ayan, infinity blessings, infinity prosperity and abundance. Pwede po yun guys. Para hindi na ho maging mas mahaba yung video guys, para makatulong po. Again, sa cellphone casing, sa higaan ninyo, sa business ninyo, sa wallet ninyo, ayan. I-drawing po ninyo. Ayan, yung mga, meron kayong nakitang sikat na singer guys, di ba? Na nakatato sa kanya ito. So, ito po ay hindi masama. Tumutulong lang po para ma-activate o ma-unlock yung mga blessings sa buhay ninyo na hindi pa ninyo natatanggap. Tinutulungan lang kayo ng mga code na to, ng mga symbols na to na tinuturo namin para ho makatulong po sa inyo kung paano ninyo i-attract o kumbaga palapitin ang mga blessings na kagaya po ng ibang tao guys. Bakit ho sila nagkakaroon ng mga unlimited blessings sa buhay? Yan po yung ano natin guys, na wag ho tayong mag-focus sa isang source of income. Marami pong daw pagkakakitaan ng pera. Sipagan lang natin. Yun lang yun. Magdasal, humiling ng taos-puso, magpasalamat sa mahal na Panginoon. So ito guys, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.